Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nagpulong ang Department of the Interior and Local Government, Office of Civil Defense at ang MMDA para talakayin ang pagpapaigting pa ng disaster at emergency response ng gobyerno. Ilan sa mga pinag-usapan ang institutionalized simultaneous earthquake drill at isa sa mga senaryo ay ang kawalan ng kuryente, tubig at signal ng komunikasyon. Kabilang din sa pinaghahandaan ang posibleng pagtama ng 7.2 na lindol at tsunami. Ibinida naman ni MMDA Acting Chairman Don Artes ang itinatayo nilang Disaster Response Training Center sa Cavite na pwedeng gamitin sa pagsasanay sa kahandaan para sa sakuna at emergency rescue training. Lumagda ng Memorandum of Agreement ang Philippine Red Cross at Regional Emergency Assistance Communications Team o REACT para pagtibayin ang kanilang pagtutulungan sa pagresponde at komunikasyon sa panahon ng mga krisis at sakuna. Kabilang sa mga pumirma sa kasunduan sina PRC Secretary Dr. Gwen Pang at REACT National President Henry Bicoy. Nasundan naman ito ng mensahe ng pagbati galing kay PRC Chairman Richard Gordon sa PRC National Headquarters sa Mandaluyong kahapon ng umaga. Layon ng MOA na tiyaking maaasahan ng Philippine Red Cross ang suporta at serbisyo ng REACT mula sa first aider, medical personnel, search and rescue team at mga radio operator kapag nagkaroon ng kalamidad at limitado ang paraan ng komunikasyon sa telepono o cellphone.
What we hope to achieve here is that we would like to work together in the field of disaster preparedness and response, volunteer recruitment and development. We also would like to improve more on the work that we're going to do in communications during emergencies.
REACT Philippines will support the plans and program of the Philippine Red Cross. This partnership, REACT, can help the Philippine Red Cross, especially the response, emergency assistance in communication and disaster preparedness.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.